Ay, wait lang. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At syempre, nasa likod ng camera ay si Daddy D. <laughs> Dahil ngayon po ay maaga ang aking uwian at si Daddy D naman ay walang pasok today. No, pahinga. Ayan, magbablog po kami dito ng merienda kasi, ayan, tingnan nyo naman, ako ay nag-aayos-ayos ng mga bagay-bagay sa buhay, mga ano ng aking mga estudyante. Ayan po, meron tayo ditong gagawin or lulutuin na meriendahan lang naming tatlo. Ang creamy pasta. Ayan, meron tayo ditong 100 grams na pasta, yung malapad. Ano na nga ba ang tawag dito? Nakalimutan ko lang po. O, putulin lang natin sa gitna para magkasya sa lalagyan. 100 grams lang po ito kasi yung 200 grams, hinati ko lang. 220 grams pala yon. Hinati ko lang. O di mga 100 to 110 grams yan. O, hindi ko muna bubuksan pero ilagay na natin yung kakaunti lang naman na ingredients, guys. Ito ay <laughs> cubes. Pork po yan. Siyempre, na-miss namin ang pork. O, ilagay ko na dyan yung pork cubes. Meron kaming mini lababo dito. Pwede kaming magluto-luto. Kahit paano, o, di ba? May patubig, di ba? <laughs> And then, meron po tayo dito. Okay na po yan. May konting sabaw ang ating tuna. Parang masyadong maraming tuna ko. Bawasan ko lang yung isa. Yung isa kasi maanghang, yung isa hindi maanghang. O, ayan, meron na tayong tunang hindi maanghang. Lagyan natin ng konting maanghang. Para may lasa lang. Pero hindi ko ilalahat, guys, yung dalawang lata. Iuwi ko to. Kasi masyadong madami. And then, syempre, ibap lang. Any brand ng ibap, pwede po. Wag muna nating buksan kasi nilalagay ko pa. Oh. Ilalagay muna natin. Ayan, wag muna nating ibuhos lahat. Baka kasi sumobra naman. At agad-agad, pakuluan. O, di ba? May kalan kami ditong malinggit. O. Hinaan lang natin ng konti at baka masunog naman ang ating pasta. Yan. Ganyan lang, guys. Hintayin lang natin na lumambot. Pero dapat bantay-bantayan natin. Pero kailangan ilagay na lang natin siguro. Kasya naman to. Feeling ko kasya. Kasi ang pasta, maano yan eh, maalsa.
Sige lang, creamy pasta naman to. Ayan, subukan natin to. Siyempre, kung ano-ano ang nakikita nating merienda sa internet na parang sabi ko, ang sarap nun. Tapos sobrang dali niya lang gawin. O diba, pwedeng-pwede namin gawin dito sa boarding house. O diba, naka-nice naman yan. O, kasya yan. Kung sakali namang magkulang tong isang lata nating iba, guys, pwede natin siyang lagyan ng tubig. At may mga panimpla rin naman ako dito kung sakaling tumabang. Pero yun kasing pork cubes natin, alam nyo naman na medyo maalat yun. Kaya wag muna nating lagyan ng asin. O, diba? Wag muna nating lagyan ng asin. Okay? Ayan. Hintayin lang po natin na kumulo at lumambot. And then, yun na yun. <laughs> Wow, yun na yun talaga. Yun na agad yun. Lalagyan lang natin ng paminta maya-maya. Ayan, hintayin natin guys. Ayan guys, sa pan-checking. Oh, pan-checking talaga. Oh, medyo malapot na at hindi pa naman lumalambot yung ating pasta. So, ilagay na natin lahat yung milk kasi talagang feeling ko ito ay kulang pa. Maglalagay pa tayo ng tubig. O, ilagay na natin lahat. Tapos, maglagay tayo ng tubig kapag kulang. Kasi ang pasta matigas eh. At kung sakali mang kulang yung sahog, ibuhos ko na rin lahat ang aking maanghang na tuna. O, di ba? Any brand of tuna, pwede naman po. Yan. O, di ba? Tapos mahina lang yung apoy natin kasi guys, yung ilalim kasi ng pasta, mabilis yan masunog. O, di ba? Anuhin natin yan. Unti-untiin, hintayin. Patience is virtue. Wow. Medyo pasensya na lang tayo sa pasta. Madaling lutuin pero medyo matagal hintayin dahil nga baka masunog naman kapag binigla natin. Ayan, o, medyo mahina yan. Nasa low fire po ang ating apoy. Okay? Ayan guys, upon checking ulit. Wow. <laughs> Matigas pa ang ating pasta pero malambot na ng konti pero kulang na sa ating liquid. So dagdagan natin ng konting tubig. Kasi marami naman yung gatas na yun, malasa pa rin naman. Ayan. Dagdagan natin ng konting tubig para lumambot. Kasi mahirap naman kumain tayo ng matigas na pasta. Baka mag-iba ang ating tiyan. Okay, eto. Hintayin na lang natin to ng konting-konting time. And then, kakain na kami ni Daddy D. Pwede kaming magluto-luto dito, guys. Yun ang nakakatuwa. Oh, at least meron kaming mini kitchen dito.
Mini sink. <laughs> Mini talaga. As in mini mini. Oh. Yung kala namin, mini din. Oh, di ba? Kasi mini house naman ito. <laughs> Ayan. At kahit paano meron kaming anuhan ng hangin. Oh, napakaganda.
Para ka sa bukid ka rin eh.
Mapuno. Oh, para kang nasa bukid, guys. Diba? Yun ang gusto namin dito. Ito yung gusto naming part niya kasi kahit paano, mas mahangin-hangin pa rin compare sa ibang unit. O dito sa unit namin, kaharap namin ay mga puno, kaya mahangin pa din. Ayan, di ba? Hintayin lang natin, sandali na lang ito. Kasi, ayan na. Lumalambot at kumukulo na ulit. Napakabilis.
Ayun oh.
Pinakita talaga ni Daddy ang ano eh. Oh. Pero ang presko talaga, no? Ay, buksan pala natin.
Hmm. Ah.
Buksan lang pala natin.
Preskong presko eh. Ikaw ba naman puro puno dito oh.
Presko siya. Mas presko pala, magbukas lang tayo.
At kalsada na kasunod.
<laughs> Kalsada na nga. Pero vacant lot naman kasi yan, guys. At saka yan, oh, yung mga puno na yan ng mangga. Ang laking ano niyan.
Hmm.
Ang laking effect sa amin.
Hmm.
Malaking epekto niyan sa amin, guys. Kaya masarap. Ayan. Ganyan lang pala. Ay, may langaw. Hindi pwede.
Ayun, lumabas na. Lumabas na.
Hindi pa yun, lumabas din. Hindi pala pwedeng magbukas at may langaw nga pala.
Yun ang wala. Screen door.
Langawin kami. Wala kasi yung pinto namin, walang screen. O, ayun, nakalabas din siya. May screen naman yung bintana. Ayan. Mabilis na yan, guys. Sandaling-sandali na lang. Kakain na kami ni Daddy D. Si Ote pala, hintayin namin.
Hmm.
Ayan, guys. Hinahalo-halo ko po yan. Muntik ng ano, matutong. Dumidikit talaga yung ilalim niya, guys. Kasi syempre creamy nga. Pero ang halos na dagdag ko dito ay 1.5 na ano, na cups ng tubig. Isa't kalahating tasa ng tubig ang naidagdag ko. Pero creamy-creamy pa rin siya.
Hmm.
Luto na yung pasta natin. Okay na ang lasa. Hindi na natin lalagyan ng asin. Pero dagdagan natin ng konting paminta po. Puting paminta or black pepper. Itim na paminta. Parehas lang naman ang lasa. O, black pepper pwede din. Siyempre white pepper kasing nasa akin. And then, lagyan natin ng for ano lang, herb na lasa, konting oregano po. Ayan. Oregano or any herb. Sana gusto ko sana ng dahon na ano eh, na iba. Dahon na kulay green. Eh, wala naman akong nabili noon. O di, okay na yan. Okay?
Hey! Hintayin na lang po namin si Ote para makakain kami kasi luto na po ito. Patayin ko na yung aking apoy. Ayan. O, di ba ganun lang po kabilis? Sobrang dali. Kung gusto niyo po ng cheese, lagyan ng cheese, okay lang. O, medyo ayaw ko muna ng may cheese ngayon. At si Otep ay hindi rin masyado ngayon sa cheese at medyo hindi daw okay sa kanyang lalamunan. Ayan, malapit na pong dumating yon. Ayan guys, nandito na po si Otep. Si Daddy D daw, sunod na lang mamaya. O, kain po tayo. Sabi ko kay Otep, medyo maanghang. Nagkamali yata ako ng lagay ng isang buo. Yung maanghang <laughs> yata. Yung maanghang yata yung nalagay ko ng buo. Tapos yung kalahati yung hindi maanghang. Siya, okay lang. Ako yari.
Medyo maanghang nga.
Anghang?
Sarap naman.
Maanghang. Sarap. Kaso maanghang.
Sarap siya.
Kaso nga ako nga, hindi masyadong ano sa maanghang eh. Anghang.
Sarap nga siya eh, parang may extra cake.
Ano kasi yun? Hot and spicy yung isa. Pero ang sarap. Creamy talaga. Lasa siyang carbonara na hindi naman carbonara, syempre. Sarap. Lasang ano, yun nga ang kahawig niya talaga, carbonara. Hindi na ako guys naglagay ng asin. Talagang medyo maalat na talaga yung ano natin. As in, sumakto siya doon nung nilagyan ko pa ng tubig. Kung hindi pala nilagyan ng tubig, medyo maalat. Kamusta ang lasa? Si Otep kasi, <laughs> oh, may gatas pa sa labi. <laughs> Si Otep kasi mahilig sa maanghang, kaya okay lang naman.
Kaya naman.
Kaya niya.
Ikaw?
Hindi ko masyadong kaya yung maanghang, guys. Kaya pa konti-konti lang. Hindi masyadong kaya yung maanghang.
Parang sobra yata yung measurement ah.
Hindi, dalawa kasi yung lata na yon. Sabi ko, hahatiin ko yung hindi maanghang at saka yung maanghang. Eh, since tinanggalan ko nga ng balot, eh di ang nakain ko, ang nalagay ko yung maanghang. Yung marami. Diba? Ayan. Para may twist kasi yun, o diba? Hindi mo alam kung alin yung malalagay mo na isa. <laughs> Style, eh, no? <laughs> Nachamba lang talaga.
Dish eh.
Sarap. Sarap naman. Kahit maanghang, ang sarap. Nakakagana naman yung anghang niya. Si Otep, gusto-gusto yung maanghang eh.
Pag may mga pagkain, kahit anong pagkapagkain, sabi niya, lagyan namin ng cayenne para umanghang. Ayan. Gutom po ang galing sa school. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. From time to time po ay meron kaming mga little vlog dito, mini vlog dito sa aming boarding house pag may mga vacant periods po ako. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pananatili sa aming channel kahit medyo madalang-dalang po ang aming mga vlog at sa mga iba pa pong life updates. Pwede niyo po akong i-follow sa aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios. At kay Daddy D po ay Dante de Dios. Pero hindi po masyadong active si Daddy D, paminsan-minsan lang. Yung sa akin naman po ay medyo active. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Ayan, God bless po. Bye!